Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na ako sa inyong lahat. At pagpasensya nyo na ako kung ngayon lang ulit na makapag-shoutout, no. At alam nyo naman na nabisi lang talaga. So sa mga nag-comment sa last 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 na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga kanoypi, ah, nakarecover na ako sa pagkatrangkaso ko. Kaya ngayon pa lang tayo na makakapag-vlog. Pagpasensya nyo na ako kung ilang araw na wala tayong upload dahil nagkasakit ako. Ngayon lalabas na tayo, medyo ayos na yung pakiramdam ko mga kanoypi. At may pasayeros na tayo dito si Auntie. So tara na mga kanoypi, napainit ko na rin yung makina ni Mia eh. Sirak lang ante. Ayan mga kanoypi, may buhay na mano na tayo agad. Uy. Ante, thank you ante.
Tanong ka masapa wa pauti ka na.
Uy. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung buhay na mano natin na pasahero. Kumita tayo ng twenty pesos. Alright. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo sa kabila. Tara madam. Simbahan.
Sa pinakalikod, madam.
Bilang ko doon sa may sasakyan, doon, doon, doon. Doon, doon, doon. May sasakyan.
Thank you. Tanggalin ko lang yung pintuan.
Danelo.
Ayan mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng thirty pesos ni madam. So lagay na lang natin dito yung trapal natin sa likod. Ayan, kahit papano may kinikita tayo mga kanoypi. Bagta nakita kay tata. Timing!
Ay, timing buhay. Ano, siguro siya. Eh, dapat ko mga bago.
Lugan niyo ate. Lugan niyo ate, antay. Thank you.
Lungkanda.
Ah, lugan da.
Tabangay ruway.
<laughs> Kung ano, bagi yun, te.
Waray ruway paluka.
Sige, antay.
Pa. Salamat.
Thank you, antay. Thank you. Well, antay. Ayan, pila na tayo dito mga kanoypi. Bali, kumita tayo ng sixty pesos. Kinanti. Tapos may tatlo na tayong susundan dito na ano, tricycle. Kumusta nga eh, pre? Ha? Lubak. <laughs>
Lalive ka man eh.
Dami ng tricycle. two, four, six, eight. Walong piraso. Walang pasahero. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo. Madam? Thank, thank you. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. Bale, nagbigay naman ng fifty pesos. Alright. Ayos. Buti na lang ako yung nakakuha nun mga kanoypi. Bili tayo ng ano, one-fourth na karne. Pansahog. Sa ano, sahog? Two doon. Wala pa.
Sasahog sana mga kanoypi sa binigay na gulay ni Madam Luz kahapon sa akin. Pangpakbet yung ano, yung binigay na gulay eh. Sabi ni Missus, bili ako ng ano, one fourth na karne ng baboy. So yan, bibili natin ngayon. Pananghali ang ulam namin. Oh, basta. One fourth man.
One, one fourth ka?
Mana one fourth? Ha? Una. Bili tayo ng ano, ng panlinis ng battle ni Bibi Maika. Sira na daw sabi ni Missus eh. Ay, ipaglinis man ti battle natin.
Ito, sir?
Atablo.
Ito po?
Ay, mabalimatan.
Oh, maganda.
Ayun. Manata.
forty-eight, sir. Na-receive one hundred. Then, kailangan, kailangan ko ano po.
Thank you. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa parkingan ni Mia. Bali, kunin natin tong binili ko na pagkain ng manok na maliliit at pagkain ng pusa. Tapos yung sako na binili ko, ayan. Magagamit ko to mga kanoypi dahil sa ano, sa mga tain ng ano, manok. At syempre yung one fourth na karne ng baboy at yung ah, panlinis ng batal ni, Mi, ni Maika. Ayan. Uwi muna tayo ng mga pag-almusal. Wala akong bota kaya hindi tayo pwedeng lumusong dyan sa tubig mga kanoypi.
Hello, Bibe! Hello, Bibe Maika! Ay! Hello! Ah. <laughs> Mabangad, no? Hello, Bibi Maika! Uy! Uy! So, magpapakain tayo ng aking mga manok, mga kanoypi. Kakatapos ko lang din na, ano, na kumain. Mag-almusal. Ayan. Punta natin tong mga manok ko na Dekalb White. Kainin muna natin sila. Marami pa naman silang pagkain, no? Kailangan muna nating paubos to mga kanoypi. Para ano, hindi natatabunan. Meron pang itlog doon, oh. Ayan. To, mukhang jumbo na to. Ayan. Dito sa baba, marami din. Ano, marami pa silang pagkain. So mamaya na tayong hapon na ano, magpakain sa kanila. Itong mga manok ko dito, kumusta na kaya? Ayan. Yan na lang, apat na piraso yung ano, yung natira na Dekalb Brown. So sakto. Hindi ko lang alam, hindi ko mapansin pa ngayon mga kanoypi na ano, kung babae nga ba yung tatlo na yan, isang lalaki. Pero papalaki na lang natin yan. Ayan. Alright. Marami pa naman silang pagkain, no? So, ilalagay natin tong nabili ko kanina ng ano, pagkain ng manok, mga kanoypi, sa maliliit. Ayan, yung baby stag. Lagay na natin tong isang pack na to. Bale, ang pagkain ng ano, mga sisiw natin. Ayan, mga kanoypi. Ang takaw nila niyan. Hindi pa ako nagpalit ng kanilang sapin mga kanoypi. Kasi nga, ano, maulan din lang. Ganyan na. Siguro bukas na lang.
Yung takaw niyan mga kanoypi. Sobrang laki na nga itong ano, mga forty-five days oh. Grabe, yung kumakain lang na ata yung ginagawa nila eh, you know. Wala pang isang buwan yan. Ayan oh. August fifteen ko binili. Ano na ngayon? three. Ayan, wala pang isang buwan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Palit na tayo ng inumin ng ano, mga Dekalb White na nandito sa ano, sa brooder pen. Ayan oh. Bale, Vetracin Gold yung binigay ko ngayon na inumin nila. Ayan. Bilis lang talaga lumaki yung ano, yung mga forty-five days mga kanoypi. Tignan nyo yun oh, nakaupo na. So ayan mga kanoypi, natapos na ako dito sa aking manukan na nagpalit ng inumin nila. Binigyan ng konting pagkain itong mga maliliit. Yung malalaki, hindi ako nagbigay ng pagkain eh. Siguro mamayang hapon na lang. At kailangan ko pang ipaubos yung ano, yung pagkain nila doon para hindi masayang. Natatabunan ng natatabunan. Mamaya hindi na nila kainin, di ba? Kaya ipapaubos ko muna yung ano, nandun na pagkain nila. So maganda naman yung ano, yung nagiging itlog nila mga kanoypi sa isang araw. Minsan nakaka twenty pieces ako, twenty-one pieces, ganyan. eighteen, nineteen, hindi pare-parehas mga kanoypi sa isang araw na itlog nila. Katulad kahapon, naka twenty pieces ako mga kanoypi yung itlog na nakuha ko. At may nabuo na naman akong isang tray, yon, pinadeliver ko kay Rinyan kagabi dito sa kapitbahay namin, yung kumpare ko. At mamaya nga pala mga kanoypi, pupunta tayo ng L B C dahil may sinend si Sir Winston Duran na pera galing sa ninong at ninang ni Bibi Maika, si Sir Ed Martin at kay Ate Vicky Martin na kanyang ninong at ninang. Noong nakaraang araw pa yon na nasend ni Sir Winston Duran yung pera na yon, kaso lang hindi ko nakuha dahil nga nagkatrangkaso ako mga kanoypi. Ilang araw din na hindi nakapunta ng bayan. No, kaya mamaya sadyain natin yon dun sa L B C nang makuha na natin yung pinadala na pera ni Bibi Maika. At may, may bili ng gatas niya. Okay, mga kanoypi. So, gusto ko lang magpasalamat nga pala kay Sir Ed Martin at kay Ma'am Vicky Martin. At syempre kay Sir Winston Duran ng Los Angeles, U S A. Thank you, thank you so much, Sir Winston.
Have a holly jolly Christmas.
L B C. Ayan, papunta na tayo dito sa L B C, mga kanoypi. Madam Remittance. Oh, magki-claim.
You said that you've been lonely.
Ngayon, parada tayo dito sa ano, paradahan. Uy.
Napangkajay, Jail.
Ha?
Napangkajay.
Uy.
Manuda.
Talo limada na.
Yan, nakabayad naman yung singka.
Umpay ka raw.
Ada ito nga pambar na, naglaing niya.
Naglay mo agpambapambaro. Thank you, ante. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng fifty pesos.
Uwi muna tayo at manananghalian muna ako bago tayo mamasada ulit mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na ako sa inyong lahat. At pagpasensya nyo na ako kung ngayon lang ulit na makapag-shoutout, no. At alam nyo naman na nabisi lang talaga. So sa mga nag-comment sa last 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 na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Jem Rosel. Greetings from your papa, James De La Rosa. Ayan, shoutout. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout kay Uncle Felipe Santiago. At shoutout na rin tayo kay Uncle Estibido. Ayan, from Bitis, Pampanga. Shoutout na rin tayo kay Edwin Labitoria. Shoutout na rin mga kanoypi kay Nicolite Gutierrez. Shoutout na rin tayo kay Dems Vlog. Shoutout na rin tayo kay Mikti T V. Shoutout na rin tayo kay Ricky Sabado. Shoutout na rin kay Hector C. Galora. Shoutout na rin mga kanoypi kay Arvin Amuyo. Shoutout na rin tayo kay Shaunan T V. Shoutout na rin mga kanoypi kay Clark Santiago. Shoutout na rin tayo kay Kapisi Vlog. Shoutout na rin tayo kay Kanifu. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jane Pagdanagan. Shoutout na rin tayo kay Dennis Prestosa. Ayan mga kanoypi, shoutout na rin tayo kay Victor Achores. Shoutout na rin tayo kay Arvin Pastrana. Shoutout na rin kay Boy Villaralbo. Shoutout na rin tayo kay Rapi Lazo. Shoutout na rin kay Kuya Larry. Ayan. Shoutout na rin tayo kay Bernie Aaron Samson. Shoutout na rin tayo kay My Popcorn. Shoutout na rin tayo kay Vicente Chan. Shoutout na rin kay Mark Cruz. Shoutout na rin mga kanoypi kay It's May Alex. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sharon Fan. Shoutout na rin tayo kay Dexter Asena. Shoutout na rin tayo kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout na rin tayo kay Arnold. Shoutout na rin tayo kay Jopel Garcia. At yan na naman yung mga nagpapa-shoutout sa mga last, last, last na mga upload ko. So, sa mga hindi ko nabanggit ngayon mga kanoypi, at mag-comment na lang kayo sa baba nitong video na to para sa susunod na mga video natin at masashoutout ko na yung mga pangalan nyo.
So, thank you, thank you so much sa suporta nyo, sa no skip ads sa ginagawa nyo sa aking mga video. Thank you, thank you so much mga kanoypi. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.